nanen huh? Yay. Ito din na po inan. Hmm. Hmm. Yeah, hmm. Hmm. Dalam wow. kanin. Oh, kamut is real. Oh. Pata. Hmm. Manganen. Uy. Naging mas ka ni Mi. Ni ate. Yeah. Hmm. Pata ng baboy best. Ayan, namay tarong ken bulung bulong Ayan, namay pusi. Bukol-bukol. Alam mo yung pusi, te? Hindi. Ayan, yung kulay brown. Bukol-bukol. Pusi, ang ilokano niyan. Yung mga buto-buto, O, oh. Tapatatim na, mga ano Ayan, nag-imas ng Michael, makapahiblad. <laughs> hmm, Kapatil mo. <laughs> Gimas, sarap. Mga nan, Michael. Mga mm. lakan. Sinultok na. May mm. mas malata, bugo nga ipon. Bugo nga ipon nata eh. Mm. Mas? Malak. Ano ka ito? May picture. Picture. Mm. Sarap. Yeah. Mm. Saka ni ate. Oo. Oh -oh. <laughs> Mataba iyiks ta maraming gulay hmm. ito yung star oh gulay kuno so, sakin na ako na may siri. Hmm. ayaw ko mo ng gumaya suka so, sili Ayan gumaya pinurot ko dito ta hmm. mo ako mo tangyang gumaya ako kasi masarap <laughs> Mhm mm di masan apo makapatil mo Nganen. Yay, gudin na po inan. Mm. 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 Ganun wow. kanin. Oh, wow. uh, kamot is real. Wow. Uh. Pata. Uh. Pata. Uh. Mm. Manganen. Iyuko ka na kanon, i-flex na kanon, da CD na. So Suka. Ah, puka sya na kami. Oo. Uh. Sa kanan. Mm. mm. Dentas syempre. Mm. saan na yung paa oh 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 oh, oh, oh. <laughs> mm. okay masin mm. anti gusto atan pati Sumit yung may sa nag mm. tula magtibagin na mm <laughs> sili mat nagtagpurot pa aming obo yun yay okay mas mm. Mm. <laughs> Ala, na. sila um. Mm. May -hmm. mas gulay na, tsaka yung ano? Gimas. Beans. Yung Mm. -hmm. mm -hmm. Ooh, gimas ka no. Pinuno yeah. na sili. Hey, oh, oh. Ay, na. Ako lang yung walang sili kasi allergy ako eh. Kamed. Woo, mm. Um, high blood is real. bato ko yun. <laughs> Kamukay